Hello, magandang hapon po. Sa araw na ito, ipapakita ko po sa inyo ang aking pong isang napakagandang philodendron na kung tawagin ay Prince of Orange. Dahil sa kagandahan nito ay andito ngayon siya sa aking garden. Ayan, oh. Ang Prince of Orange ay napakaganda at napakadami ko ngayon dahil ito ay isa sa pinakamagandang philodendron na natagpuan ko sa balat ng lupa. Bakit kamo tinawag ito French of Orange? Dahil ang talbos nito ay orange. Ayan, tingnan nyo maigi. Tinatawag nitong trifold color. Dahil sa ganda at nakakabighaning kulay nito dahil nagbibigay ito ng tatlong kulay. Una, meron tinatawag na light yellow at minsan ay dark green at nagkakaroon ng kulay orange. Ayan. Inyong pagmasdan maigi kung gaano kaganda ang ating philodendron. Gumagapang ang ating philodendron. Ayan, no, kita nyo, napakadaming ugat, oh. At ayan nga, may tali pa ito dahil protection ito para hindi mabali ang kanyang sanga. Ayan. At ang kanyang pinakatangkay ng dahon ay napakahaba. Depende ito sa pag-aalaga. Minsan ito ay malalaki pa at hahaba at malalapad ang mga dahon. Alam niyo po ba kung bakit ito ay nagkaroon ng brown? Dahil nasunog ito, gawa na ibilad ko sa labasan dahil hindi ko nalaman na ito pala ay abutin siya ng araw. Ang gusto po ng French of Orange ay nasa part po ng light area. Ayan. Napakaganda po pagmasdan po ang ating pong mga philodendron. Pero ang tekniko po sa inyo, kung gusto nyo pa padamihin ang inyong lahi po ng inyong mga halaman o lalo ng philodendron, ay puputulin nyo po ito. Ayan o, oh, dito. Sa baba po ng dahon na may ugat. Huwag po kayong puputol na walang ugat kasi pag ito ay walang ugat, hindi po mabubuhay. So ayan, di ba? O, napakaganda. At kung naputol na po natin ating pong philodendron, ito na po ang kinalabasan. Ayan. Hindi po tayo nagtanim ng pagputol doon, pero meron po tayong dati niya po itong pinutulan. So ang kinalabasan po, ayan. Mayroon pong panibagong sibol ng mga baby. Napakaganda, kulay orange, di ba? Isipin nyo naman yan, no? Pinutol po natin ito, ay nagkaroon po ng pagsisibol na apat. Ayan, one, two, three, four. Ayan, apat po ang sibol po ng ating French of Orange. So, ibig sabihin, napakadami at napakaganda, di ba? Hindi naman po ito maselan o maarte po ang ating French of Orange. Alagaan lang natin ito ng mabuti at huwag natin itong ibibilad sa araw. Ayan.
Dahil ako mismo, alagang-alaga ko ito. Ang ating pong French of Orange ay inaalagaan po natin ito at talaga naman binibigyan natin ito ng mga fertilizer gaya ng organic or inorganic na mga fertilizer. Ang gusto nito ng ating pong philodendron ay meron po itong dayami at yung chinap-chap po na balat ng niyog na matanda na. So, ayan. Yung nakikita. At gusto nito ay may pagapangan. Depende kung ang pagapangan niya po ay kahoy o kaya ay meron pong bunot. Kaso ako wala na po itong bunot dahil kinakain po din ng anay. So, sa akin ay sa kahoy na lamang siya. Pwede naman, ayan oh. Malusog din. Napaganda pagsama-sama ang ating French of Orange sa isang lalagyan o kaya sa isang lugar. Dahil ang lalaki at saka namumukadkad ang ganda nito, diba? Kaya maganda mag-alaga po ngayon ng mga halaman. Dahil tag-ulan na at wala na pong araw. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.